Dito ngayon tayo sa bilihan ng mga action figure. Halo-halo na yun. Kahit anong action figure dito lahat. Makikita mo yun dito sa Taipei Main Station. Ayan. Sobrang daming tao. Kapili ka na? Di pa ba? Ano pa tayo? Bakit? Ano yung pumili?
Kasi alam mo naman na
Wala pa akong pera eh. Saka na. Nakapili ka na.
meron na, may napili na ako. At siya lang.
Nakabili na ba? Nakabili na. Ano sa ano? Pumili pa sa video natin.
Nag-a-assume pa sila ng mas murang halaga.
Kapili ka na? Bibili ka rin ba, Roy?
Ewan ko tayo, sasalita ako eh. Hindi ko magsasalita eh.
Oo pala. Sige, ikaw na.
Huwag na, ikaw yung vlogger eh.
Oo!
Guys, maraming magandang tanawin dito.
Anong tanawin?
Ikot-ikot lang kayo. Tiyagaan lang. Tanawin na yung mga bibili na mga laruan na hindi yung klaseng tanawin na yung mga naging
Oh, ito, uy. Mura lang yung mga price range dito. Nasa 490 NT. Saka 320 pababa. So depende sa size saka dun sa design niya kasi may mga rare yung ano eh, rare yung mga action figure. Ano yung rare? Ha? Rare. Rare. Diba kakaiba?
hindi sa spelling.
So dito kami sa ano yan?
Dito tayo sa
Sa isang store. Ayun yung ano, yung manager. Yan, naghahanap ng ano.
sabi nga namin tutulungan namin siya magbuhat.
Lahat, babuhatin na namin. Alam niya na kung anong gagawin.
Kami lang yung bodyguard niya. Kasi
Video natin siya. Pwede ba dyan? Minsan kasi ayaw nila magpaano eh.
Ano yung sa ano nakalagay? Oh? Di ba naka ano? Bibili nyo?
Si Lord.
Okay guys, ang ganda nitong Avengers oh.
Ayos sa Spider-Man.
Ito naman.
Ito, Evan.
Ano?
Meron nasa building siya. Ano, nabibigyan, marami yan.
Ito, 500 lang oh. Ang mura lang oh.
Ano lang, pagka wala nang ito, pakita mo kaya ito.
Yan. 650 si Luffy. Si Nami. Yan yung mga price. So kung gusto nyo medyo mahalay, nasa yung mahalay?
Nasa Hong Kong. Mahal ko yan.
Ayun. Ayan yung mga price.
Ganda ni Android 18, no?
Eh, bibiling ko yun. Isang Goku 4. Bibiling ko yun.
Bigyan mo akong dalawa niya. Bigyan mo akong dalawa.
Ayun, kay Bulma ka na lang ngayon. Isa lang bilhin mo, tol?
Ayun oh.
Grabe, no? Si Android 18 ulit to, di ba?
Ha? Dalawa na bilhin mo.
Saka yung si ano sana, Vegeta.
Ito si Android 18. Ang sexy, oh.
Isa ganito, isang silo. Para 1,000.
Oo, yan oh. 1,000 no.
Oo. 100, 450.
So yun, pag gusto yung bumili dito, punta lang kayo. Medyo mura lang. Ito, ano nabili mo?
Si ano, Nagos.
Budyo to.
Oh, si oh, budget oh.
Budyo to.
Budget to. Budget to.
Ikaw ano nabili mo?
Si Goku saka si Vegeta nabili ko, nakakita ko eh.
Oh, hey, yan ba?
Hoy, kasama.
Ayan, yan.
Upay ma. Jadi.
Yeah, discount mo.
Supay ma.
Bibigyan tayo ng discount mo.
Discount, discount.
Huwag mo pakita yun.
Ba, bumili ako eh.
Discount please.
Kaya, what?
Yeah, no discount. Why, my friend, many, many, I will buy.
Oh.
Binili ko lang yung mahirap makita. Oh, mas mahirap yung makita yung mga kalaban.
I will buy so many, my friend.
Hindi mo nga rin siya makita eh.
Give me discount, please.
Magkano yung sell? 1 CB.
1.7 lang.
1.7. Ito sa friend.
1.7 lang. Ilan sa'yo? Dalawa.
Tatlo sa akin.
Kasama na yun sa'yo doon?
Sobrang daming tao dito eh, no? Masaya ka naman sa nabili mo.
Oo naman. Siyempre, paminsan-minsan lang regalo ko sa birthday ko yan.
Yun, happy birthday, happy birthday.
Yun.
Ito, Rebs.
Treat yourself.
Masaya ka naman na nakikita mo siya.
Oo, ah, masaya ako.
Pero iwanan ka na niya.
Oo. Okay lang yan, ganyan talaga yun.
Guys, so, 450, one piece. 650 si ano, sino ba to?
Stickman.
Sneakman. 750, mas mahal. Ito siya. Ayun na ba yun? Tingnan sa Harley Quinn.
Yeah,
Ganun ba to? So guys, ito yung nabili ko, si Harley Quinn. Nakabili din ng isa.
ano,
Okay, Naruto, 550.
So, hindi lahat ng pinipilahan masarap.
请取出零钱。
Tandaan nyo yan ha. Hindi lahat ng pinipilahan masarap. So, tatry lang namin. Minsan kailangan nga ng pre-taste eh. Tawan nyo ko.
谢谢光临，请取出零钱、收据、发票。
Ayan yan, baka 10 million yan.
Boy.
Kaya ka na, mananalo ka dyan. Hulog mo lang.
Tol, paano to?
Yan. Piliin mo lang yung number mo kung ano yung tatayaan mo. Oh, within 1 minute,
Okay. Play mo.
请
Yan.
marireceive mo na yung prize.
投入 纸钞或硬币。
Ay, nanalo ka na, pre. Swerte oh. 35. Yes! Nanalo ka. Oh. Ah!
Ito na.
谢谢光临，请取出零钱、收据、发票。
Oh, yan nga oh. Papyaw.
Sabi. Pindutin mo na.
Check daw.
Kaya alam mo na.
Oh, alam mo talaga. Tatagalan na siya.
请投 入纸钞或硬币。
Only one. Sisi. Uy. Sarap kaya.
Yung po Indonesia.
Uy!
Ayaw. Wala eh. Nagulog na ako ng 35.
Pango. Sige. <laughs> Hindi niya alam. Indonesian sila?
Dalawang scoop pa lang.
Nakatikim din. Indonesian nga sila. Pakita mo, pakita mo.
35 NT.
<laughs>
Yummy!
Nag-Taipei para mag-ice cream.
Ang lamig-lamig ng ice cream.
Pakita mo yung payong. Pakita mo yung payong.
Wala yung payong nabili mo.
Pakita mo yung payong.
Magkano yan?
390.
390. Yung ice cream.
35. Eh, yung pamasahe natin. <laughs>
297.
Ayun.
Marami bigay sa akin dito.
Ang yabang-yabang, sabi niya sa akin kanina.
Marami bigay sa akin dito.
Bakit ka?
Naabot yung 30 no?
Nagyabang na marunong magbayad, di naman pala marunong dun sa machine. O yan, patulong pa kami.
Hindi nagyayabang. Nag-enjoy yung machine, kinain yung pera ko.
Nag-enjoy 35 nga lang yung nilagay natin doon.
35 yung euro ko, kinain. Kaya nagpasa.
Sabi niya kanina alam niya, iniwanan namin yun, hindi alam.
Kahit naman sino, pagkasira yung machine, hindi mo malalaman yun.
Ayun, ilan? Apat. Kaya nga pala, parang kala ko mga Pinoy nandiyan nakaupo eh. Tara, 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 tara.